Another phone raid serye na naman po tayo with one, two, three. Oh, wala kilos!
Alam mo kung sino pinag-uusapan namin.
Sino? Pero kayo ang second batch ng aking phone raid serye. Phone raid serye.
Here!
Siyempre, ang kanyang wallpaper, mga ka-A, reveal. Diba? Na, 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 say, say, mga ka-A, si Kish may didelete daw. No. Meron siyang yellow app. <laughs> Kish Neso!
Ay, hello, ba? Ano naman?
<laughs> Okay.
Okay na yan. Thank you!
Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ulit. <laughs> Ulit. Ulit sagot. What's up, mga ka-A? <laughs> What's up, what's up, what's up, mga ka-A? This is your A-Girl, Ayee, and welcome, welcome to my YouTube channel! <laughs> And for today's vlog, nako mga ka-A, another phone raid serye na naman po tayo with the rest of the Hideout performers. At muli po naman pasalamat ako sa Hideout kasi another Relievers Night na naman tayo. Makikigulo tayo sa Thursday group dito lamang po yan sa Hideout Caloocan. Phone raid, nasimulan natin with uh, Mitch and Petty Smith dun sa last vlog natin. Ngayon naman, here naman kaya sa mga Hideout performers ang ating ipo-phone raid. Aalamin natin naman ang mga kailangan, mga apps na meron sila, kung ano yung mga, of course, application na ginagamit nila pang, uh, pangbili ng kung anik-anik sa kanilang mga kailangan sa buhay. And of course, the last, last um, photos na meron sa kanila, uh, meron sila sa kanilang gallery, and of course, yung mga sinearch nila sa Safari or Google Chrome. Hindi nila alam to, kayo na nga yung mga bakla na sa dressing room. Ano ba yung vlog mo? Sabi ko kay uh, Ari, <laughs> huwag mo na sabihin para, kasi yung mga bakla buburahin eh. Kaya malalaman natin ngayon agad-agad kung sino ba itong mga bakla to na may mga tinatagong sekreto. Kasi last time, may tinatago talaga si Mitch. Talagang pinablurred ko na lang. Pero ngayon, eto na. Let's do this, mga kay. Alamin natin ang phone raid nila. I'm so excited. Tara. Siyempre, mga ka-A, andito na tayo sa mahiwagang, uh, alam mo niyo na, backdoor ng Hideout. Kaya naman, tara.
Grabe naman kayo kay Ate Mercedes. Ay, si Mercedes. Si Mercedes yan.
Aalamin natin kung sino nasa dressing room ngayon.
Ano yung asawa mo?
One, two, three. Ay, wala akong kilos! Tangina nyo, ah! <laughs> Hey! Mandy and Kish!
Hello?
Eh naman tayo dyan! Hey! Tama ka, eh, first time kong i-feature sa vlog ko at sa aking channel, itong dalawang performers na all the way from the south part of Manila. Ito yung mga performers na naninirahan pa sa malayong uh, lungsod ng Cavite City.
Alam mo kasi yung pinag-uusapan namin.
Sino?
Oo.
Totoo ba?
Oo, sabi na ba, sana wag kami i-vlog.
Bakit? <laughs> So, yan.
Pa to?
Oo, vlog, vlog to. So, ito na nga. Kaya tinatanong kasi nila mga kaikay na kung anong iba-vlog ko. Akala nila siguro, bag raid. Parang akala nila Mitch, me, Petty.
Oo.
Pero kayo ang second batch ng aking phone raid serye. Phone raid serye.
Here.
Ah, hindi. Hindi, hindi, hindi. Hindi, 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 hindi. Wala na, wala na. Phone, phone raid serye. Kinumpisa ko na agad mga ka-A, ang kanilang mga phones. Phone raid serye lang naman. Aalamin natin the last photos na meron kayo sa inyong mga phone. Tapos kung ano yung ginagamit yung app, pang check-in, pang check-out, kung ano yung mga ginagamit nyo. At ito na yung pinaka talagang kinakabahan talaga sila nung first time that aalamin natin kung ano ang sinesearch nyo or last search nyo sa inyong Google or Safari account. Okay, mga ka-A, let's do this. Pero bago lahat, pakilala muna kayo!
Hi, ako po si Kirsch from the Hideout Comedy Bar. Every Thursday, Friday, and Sunday. Punta po kayo.
Alam, ako po si Manny from the Hideout Comedy Bar. Every Thursday naman ako dito.
Oo, Thursday. Kasi last time nga, hindi ko, uh, hindi ko mabilang si Mandy. Inuna ko muna si Petty tsaka si Mitch. Kaya this time, sila naman nag-feature ko. Kaya sila yung mga ano, Cavite girls.
Yeah. Hindi, I'm, I'm from Florida, California. Florida, California.
<laughs> Florida, ano? Baka ba? <laughs>
Kasi mga taga-South kasi tayo.
Oo, mga taga-South kasi sila.
Florida. Mga South Carolina, mga
<laughs> Yeah, from South Carolina.
Kaya, yeah.
Yeah. Pero hindi ka seryoso, taga mga Cavite.
Ang taga Cavite kami ni resident.
Yeah.
Pero, pero ako original ako from Tondo.
Magkapit-bahay kami.
Pero Cavite ako for ano na, twenty-five years.
Cavite, saan sa Cavite?
Dasmariñas, Cavite.
Dasmariñas, Cavite.
Ako naman, I grew up in Q C, pero lumipat kami sa
Cavite na. Saan sa Cavite?
Ano nyo?
<laughs> Hindi nga, hindi nga saan?
Sa Molino.
Sa Molino. Ayan, Molino and Dasmariñas, Cavite. And we are also proud kasi mga library babies kami.
Yes! At nakaka-promise yung dalawa sila.
Yeah!
Oo.
Ayos ko naman.
Entertainer of the Year ako, year two thousand twenty-six. At two thousand six, two thousand sixteen.
Ako eighteen nung Comic Powered by the Library.
Comic Up powered by the Mamo Andre Drial, eto na.
Shout out kay Mama Andre Delino.
Unahin natin, syempre, ladies, ladies first, Kish, magpaka-gentleman ka naman.
Ako lady.
<laughs> Oh, ang laki ng osos, oh. Syempre, lady yan.
Ano before?
Para kami eh.
Ah, syempre, ang kanyang wallpaper, mga ka-A, reveal. Diba? Na, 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 sa'yo, sa'yo. Mga ka-A, oh, si Kish may didelete daw. No. Ayan. Ayan, oh. Ang kanyang phone ay iPhone, iPhone fourteen.
fourteen.
So, pre, ano muna natin, i-unlock muna ang mga bagay-bagay.
Bakit hindi ako maano dito, ma-face the tape?
<laughs> Parang si Mitch din, hindi siya ma-face detect.
<laughs> Ayaw!
Ano?
<laughs> Talaga yan.
<laughs> Ayaw buksan dahil. Ayan. Ay, okay. Okay, mga ka-A.
Ah! Agad-agad!
Kita-kita po natin, mga ka-A. May nakita agad ako. Meron siyang yellow app. <laughs> Oh my God! Shout out sa mga pag-girl na nag-yellow app. <laughs> Oh my God! Diyos ko.
Ako yellow cup na.
<laughs> I'm so proud of you. May yellow app siya, mga ka-A. Oh, eh.
Advocate kasi ako, so spread ko lang naman yung news ko na for equality, alam mo, oo, ano, kasi na, kasi minsan tayong mga kapwa Becky pa yung nag-aano, ha, di ba?
Oo. Equality. Tama nga naman kasi
Ako lang naman, just spread my advocacy lang naman, equality.
oo. Na equality tayo, di ba?
Pero wala ko sa bang inaano dyan sa apps.
Tama. Oo, pakalkal na ha. Ito na.
<laughs> Oh!
First, first challenge natin na gagawin ay reveal natin ang last photo na meron si Mandy. Ito na po, pipindutin natin ang photos.
Baka masaya nila yun.
Okay. May last photo siya. Ang last photo niya para po mga ka-A I isang screenshot. Parang isang chikahan to. Ay, oo nga, chikahan today. Ano na nga? Totoo ba?
Oo.
May kawala ka?
Masaya na.
Diyos ko.
Pag-asay na, ayan.
And then, talaga yung last photo niya. Ayan. Sino to?
Tingin niya ako.
Sa, isa sa mga nag, ano, tindahan. Ano to?
Ah, eh, yung pumunta dito na super duper crush ko simula pa ng elementary.
Ang pogi nga mga ka-A. Oh. Sino to?
Yeah.
Shout out kay Kuya. O, mga ka-A. Ang pogi, oh. So, magkakilala talaga yung personally.
Yeah.
Ano pangalan niya? Shout out mo.
Shout out kay Mark Liat Escudero.
Ano? Mark?
<laughs> Liat Escudero.
Mark Rian Escudero. Shout out kay Mandy Pokpok.
Yeah.
Ayan.
<laughs>
Next, ayun ang kanyang photo. Tapos, Diyos ko, may kawarlahan. Bakla ka. Tanda na natin, may kawarlahan ka pa.
Di ba Marla yun? It's just confrontation lang naman.
Confrontation.
Oo.
Mas maganda kasi nagkakomprontahan kaysa yung magkaka- sa talikuran tayo mong kinukuda.
Oo. Pero we're goods na. Yun, oo.
Oh, yun naman ang importante, goods ka. Goods na tayo. Tapos, ano madalas mong ginagamit?
Black ah. Pero wala dyan eh.
Black app. Black app.
Ayan, ayan.
Yeah, oo. So, ang last purchase niya mga ka-A sa Black App, alam niyo naman siguro yung Black App, ha? Hindi ko na pa nakita, pero ito ang kanyang last purchase. Order complete. Ay, oh, kita natin mga ka-A. Ang kanyang last purchase ay Butterfly Shadow Hairspray.
Yes.
Oh.
Ayan, ito.
Ah, okay.
Yung mga ganyan.
Kasi importante talaga yan mga ka-A, na pag-performer meron ka talagang hairspray.
Yes, pag-performer.
Kaya naman hindi mo pwedeng mawala yan as a performer.
Yes.
At eto na. Yun ang kanyang last purchase. Magkano? Ilan no? Dalawa. Tapos two hundred fifty na agad.
Dalawa binili ko.
Ay, mura.
Yes.
Oh.
Dalawa binili ko.
Mas mura kasi.
Let's do this. The Safari or Chrome, kung ano ang last niyang sinearch. Pipindutin na natin mga ka-A. Pinapakita ko sa inyo.
Okay. Apps ng Disney.
Yes!
Ay, Disney Plus. <laughs> Hindi ako, hindi ako naniniwala ng Disney Plus talaga to. Bakit Disney Plus?
Eh, kasi gusto ko lang, at syempre, di ba, minsan pag gusto mong magkakabataan, yung mga Mulan, yung mga Cinderella, gusto-gusto ko napapanood.
Mula. Ah, okay.
As a Disney princess.
Pero check pa natin yung iba kung ano pa yung mga sinearch niya. Okay. Today, August, ah, meron siyang ano, o mga ka-A, meron siyang book flights with Cebu Pacific. Ay, may mga paganon siya na.
Yes.
Oh, ba't nagdi-disappear agad? Ano yun?
Hindi ako talaga, napakaswerte ko talaga nailabas kong phone.
Na, nagdi-disappear?
<laughs>
Oo, ano ba yun? Unfair naman yun. Ah, wala naman mga tabs. Tingnan natin sa mga tabs. Ano yung mga sinearch niya, mga ka-A? Dahan-dahan lang natin. Ang dami mga tabs na naka-open, no?
Yes.
Okay, from different kind. Ay, mga ka-A, sobra. Malinis si Mandy! <laughs>
Yes, malinis ko na.
Pero, Diyos ko.
Pinawala ko.
Thank you, Mandy.
Thank you. Buti na lang, ito talaga.
Eto na mga ka-A, let's, this time, i-ano natin the ultimate Kinesa of my life, the Kinesa itself for Molino, Cavite City, Kish Neso!
Ay, hello, ba? Wala mag-
<laughs> Kish naman, hindi malebat eh.
Ay,
Ayan!
Oh, yeah.
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Mga ka-A, let's do this. Tignan natin kung mga revelations sa kanyang app. Ayan, in fairness, no? Alam mo, iba talaga ang iPhone, no? <laughs> Oh my God, another! Another! Isa ka rin bang ano, nag-advocacy ng equality?
Actually, hindi ako advocacy.
Ah, ano ka?
Ako yung advocate.
<laughs> Ano nga? Minsan gusto ko talaga sila suppress yung mga bakla kasi talagang, nako, hindi talaga pwede i-delete.
Uy, nakakakaba siya.
Kinakabahan sila mga ka-A. Kaya naman alamin natin last photos. Ayan, photos. Ang last photos ni Kish. Ay! Ay, oh, Bugs. Ay, Ki. Ay, pogi ni Kish dito, oh, kuri-kurian. Ano?
Na okay na yan. Thank you.
Okay. Di ano ang mas madalas mong ginagamit? The black app, the orange app, or the ye-
Ah, more on the orange up and TikTok. I'm sorry on the...
Ah, uh, black app. So, black app na lang tayo mga ka-A. Akala ko mas active ka sa yellow app. <laughs> Okay, mga ka-A. Let's do this. The last purchase ni Kish. Oh! K M U Arrive Black Tassel. Ano to? Ano to? La, Loaf Black na shoes. Oy, oh. Ang nice, oh. Ay, ito ba yung suot niya?
Ay, kanina lang dumating.
Ay, ito pala yung suot niya agad, mga ka-A. Ang galing.
kaya kasi first demonyo, yes.
At nakakatuwa naman, tiningin naman ang presyo, four hundred pesos lang.
<laughs> Yes.
Ah, okay.
Mura, ah! Ganda.
May ano eh.
Ayan. Ayun to, ito yung nakaka four hundred talaga. <laughs> Yung amo, ayan o. Oh. Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Kaya check out din na sa Yellow Basket. <laughs> The real revelation is here. So, pindutin natin mga ka-A.
Okay. Ay, oh, ano to? Small, S M South Mall Branch. Anong inaano mo sa S M South Mall, Day?
Ah, visa yan. Mag-apply kasi ako ng visa. Ano to, travel agent?
Ah, tra- travel agency mga kaiyo. Nag-search siya. Kasi sa sa totoo lang, si Kesh, isa rin po siyang jet setter. Kaya, saan saan siya nakakarating? So, saan mo plano? Bakit nag-apply ka ng visa? You're going where?
To
Tuguegarao, nice! Grabe. Alam mo na A to A ako dyan. <laughs> Oh, alamin pa natin, kalkalin pa natin mga ka-A kung ano yung mga sinearch niya. Kasi oh, this morning, Wednesday evening, ay oh, may mga Wednesday evening pa siya nalalaman mga ka-A. Ah, kay Japan multiple visa. Ayan oh. Ka-A, wala tayo nakita. Malinis si Kish. Wala, pasado sila mga ka-A. Nakakainis. Wala akong nakita ano, kabastusan. Porta natin, Mandy and Kish, ito po sa Hideout. Kaya naman mga ka-A, kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, please, please do follow, subscribe sa aking mga Facebook accounts, sa aking TikTok, and of course sa aking Y T channel. Dahil kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, bago lang din po ako. Kaya mga bayot, isa naman, hey! Thank you!
Bye-bye!